Nakakahilig sa exotic food. Eto, kaya mo? Sige nga. Oh, di ba usong-usong street foods? Pagpunta mo ng Malaysia, pagpunta mo ng Thailand, Indonesia. Ah, sige, try this. Ito, marami to sa ano, sa paligid. Go! Ako eh, parang low carbs pa nga to eh, di ba? Low carbs friendly. <laughs> Pero di ko carry. Para daw lasang ano to eh, lasang shrimps. Ay. So, ganyan pala ang paghuli. At dapat pala madulas na planggana or plangganita natin ilalagay para hindi sila makalusot. Okay, kung tayo sigaw ng sigaw, kung may ganyan sa kanila, grasya. Sa kanila, ulam, di ba? So, nakarami siya. Mukhang, at saka malalaki ang huli ah. Mukhang ano eh, parang walo or siyam or 10 yata na nagkabuhol-buhol na. Ayan na sila oh. Pero ulam talaga, grasya sa kanila. Itong torta ang ginawa niya dito. Hinaluan ng dalawang itlog. Ayan. Tapos, dalawa or tatlong itlog, tapos wala nang bati-bati. Hindi man lang in-stir sana, binati sana muna yung itlog bago hinalagay doon sa planggana, no? Bahala na si Batman. Basta si itlog na ihalo doon sa alupihan. Go! Na, lutuan time na at ang ganda ng palayok. Sosyal. So, ayan, may breadcrumbs. Ganda ng plato. Huwag talaga ang plates nito. Sosyal. Ng breadcrumbs, yung na-marinate sa itlog na alupihan, centipede. Ano kayang magiging lasa nito? Parang itlog lang naman hinalo, wala nang iba. No, walang hugas-hugas yan na minarinate doon.
Ito yung pinakamaganda rin sa kanila, no? Gagawa sila ng sauce. Yung sobrang spicy na sauce. Ang dami. Ah, ito pala, kaya pala hindi nilagyan ng pampalasa yung alupihan kasi yung after sauce na lang yung toppings ang nagdadala. So, ayan, ang dami-daming bawang, madaming sili, at kung ano-ano, asin. Ayan. Ito talaga, no? With lemon. Parang ang sarap. Pero, ayan, tapos may para siyang ano, vinegar. Ayan, okay. So, nagko-complement na yan. Parang sarap. Oh, with lettuce. Talagang sosyal. Pinasosyal yung alupihan. Okay, so, ayun na, ang deep fried na centipede. Ah, okay. So, parang itong sa Thailand. Ay, ang ganda ng plating. Wow, okay. So, andyan na si alupihan na marinated sa egg na hinuli lang sa bakuran. Tapos, ira-wrap pa sa lettuce. Tapos, ididip doon sa spicy sauce. Mukhang masarap. Sa mga naghahanap ng exotic. Siguro kasi marami yan eh. Ayun. Okay, so tingnan natin yung reaction. Sa mga may allergy, ano to eh, malakas din ito sa pag-spike. Yung mga may kati-kati sa katawan. Okay. So, parang ang sarap. Okay. <laughs> Natatakam na rin ako dito habang nanonood. Okay, yan. Parang sarap niyang kumain. Tama nga naman. At least naluto ng maayos.